Good morning, good morning!
Morning, good morning mga lod.
Eto, vlog na naman tayo. Andito tayo ngayon, palabas.
Ito naman si Ka Fordy at
At hahanapin natin yung gagawa nitong aking deep well.
punta tayo sa hahanapin natin yung magagawa ng
Nasira na, umistock up na, kailangan ipaayos muna dahil matagal-tagal na, isang buwan nang walang trabaho ito para maging spare namin dito sa aming tubigan.
balon ng mga water pump kasi yung aking water pump ay siya ay hindi nagana.
At eto nga doon daw sa Barangay Luksuhin, merong expert doon.
Wala kung sira. So pupunta natin
At doon natin pupuntahan. Tara na! Ayan, nandito na tayo sa may karsada, papuntang Luksuhin, at ito nga, kaalis ko lang ng bahay, alam nyo na. Ito, kitang-kita ang mga rubber tree, bagong linis din lang yan. Banggit ko sa inyo mga ka-idol, at ito'y bagong linis na rubber tree, kaya matataas na ngayon. At pupuntahan natin yon. At di ko pa rin alam kung saan banda, nasabi lang sa akin to. Eh, sadyang kailangan bagyarina dahil pati ang aming CR dito sa may kwarto hindi na rin nagana, walang tubig eh. Eh baka ma-stuck na ma-stuck. At yun, nandito na ako sa may bandang Balitok. At ito'y bali 5 kilometer ito hanggang Luksuhin. Eto na, nandito na tayo. Parating na tayo dito sa hahanapin natin. Alam ko lang ang pwesto pero wala na yata yung talyer doon. Pero makikita natin to, pagtatanong na lang natin. Pag nakita natin, edi hahanapin natin yung tubero, papupuntahin ko sa amin nang para magawa yung aking deep well. Vertical to eh, yung pang malalim. Hindi to yung sa shallow water. Pang malalim ito eh. Kaya ang kailangan talaga makina ay nakatindig. At ito nga, papaliko ako at parang ito na eh. Malapit na ako dito eh. Babalikan ko lang dahil baka hindi rin. Tinatansya lang natin kung ito nga. Ayan. Malapit-lapit na dito. Yan. So, hindi ko pa rin alam kung anong kailangan. Hindi ko rin alam kung anong sira. Basta siya ay ayaw gumana. Pero malalaman natin kung anong mga bibilhin pa. At kailangan, kailangan to dahil pagka biglang marami kaming kinakargahang mga bottle or mga poly, eh kailangan dalawang motor para gumana ng ayos, para mabilis makapuno agad ng tangke, para makakuha tayo at makapag-purify ng ayos. Ito, liliko ako dito. Ito ang papunta doon sa kuhanan ng mga buhangin dito. Ito, babalik tayo. Doon kasi quarry yun eh, yun ang quarry. Cornerstone na quarry. Ito, meron dito. Medyo itatanong natin dito sa may bahay kung dito na.
Yun. Malaman natin dito, tigil tayo. So, napagtanungan ko dito yung may-ari ng bahay na yun at hindi pa raw dito yon. Yan, dito na, malapit na, dito raw sa kabila. Wala na kasing talyer, hindi ko na matandaan. Di bale, aray, aray yata, aring pwestong aray. Ito, dating kina Pinwell. Ay, dito pala nakatira yung tubero, yung kanyang kapatid, si Lindon. Yan, aray, aring bahay na aray din eh. Dito tayo. Yun, antayin natin, kakausapin ko. Yun na. At nakausap ko na, pupunta na lang sa bahay. At ito na, pauwi na ako, dadaan ulit natin sa Barangay Luksuhin, galing doon sa Lipatan kung tawagin, Sitio Lipatan. Pero dito, sira ang tulay. Kaya itong tulay na ito, mag-aantay ka muna. Pag may nadaan, tigil ka muna. At akin na rin, total, andito na ako, ay maghahanap pa rin ng pakain ng aso, yung bigas na mura para sa aso. Pero hindi na rin mura. Dahil ang akalam ko, magiging 20 ang bigas. Ay, dito ipakain lang sa aso, 42 eh. Di hindi nga nagmura. Sa aso yon, yun yung medyo puro bato at saka pinled. Yan, bababa ako dito. Ito ang ginagawang tulay dito sa may Barangay Luksuhin. Yan, ito. Kaya hirap ng salubungan dito. Yan. Oh. Pero tagal lang ginagawa nito. Hindi pa natatapos hanggang ngayon. Yan, liliko pa rin tayo dito. At dito natin naman titingnan na andyan yung tindahan ng feeds kung meron dyan. Pero kung wala, meron pang isa sa banda roon sa dulo doon. Dito. Yan, yan. Medyo pupwesto lang natin ng kaunti. Pero kakating ko na lang dito at hindi naman din makakapag-video sa dami ng tao na dito. Hindi ka na rin maaasikaso. Hindi ko na makakausap ang mga tao dito, kundi magtatanong lang naman tayo at kung meron, bibili tayo. Malamang-lamang mga ka-idol na wala. Wala dito. Pero kung panabong na manok dito, bilihan ng pagkarami-rami. Yan. So, malalaman natin. Pupwesto lang natin. Yan.
Ay, ay, nako, sana'y meron. At nang para hindi na bumaba dun sa kabila. Kung wala ay talagang malas din eh. Ba ito? Meron pang kasalubong na ambulansya. Yung deliver ata yun. Wala na. Wala nga. Pagdaan ko doon ay alis na tayo. Takbo na ulit tayo. Di na tayo papauwi na. Pero yun nga, dadaanan natin yung isa pa. Meron ba ditong isang bilihan? At siguradong masisiyahan pati ang aso ko. Nakita ko na magtutubero, nakita ko pang pakain sa aso, ay di ang aso masaya dahil makakakain sila ng tanghalian mamaya. Dito, paglampas mo ng Petro, sa bandaro ng konti. Oh, yan na. Malapit na yan. Ay, eskwelahan pala ang ito. Medyo malaki rin yung bilihan ngayon. Doon talaga ako dati nabili, eh, bigla na ubos. Ang bili ko dati doon 28 lang or 28 pesos ang kilo. Ah, nung tumagal na naging 34. Nawalang bigla, wala na raw, hindi na raw magtitinda. Nagtanong ako ngayon. Nitong isang araw, nagtanong ako, meron na raw. Eh, ito malalaman natin kung magkano ngayon dito sa kanilang binibentang ito. Ay sadyang mahal ang bigas ngayon. Talagang idol, pagka ngayon ang pagkain ng taong ating inintindi, talagang medyo mahal-mahal. Eh, ito sa aso pa lang. Ang alam ko, gano'n na eh. Naririnig ko, 42 nga ngayon dito eh. Titingnan natin kung talagang 42. Dito. Oh, sa may kurbadang yan. Dito tayo pumunta. Oh, shout out nga pala muna dyan sa mga kamag-anakan dyan at sa mga nanonood ng aking mga vlog. Shout out sa inyo dyan, sa mga OFW at mga seaman na naggagala pa dyan sa dagat at yung mga OFW, sige naman ang kayod sa mga bahay-bahay nilang pinagtatrabahuhan. Mag-ingat kayo lagi. Ingat. Ito, bababa na tayo. Yun. Oh, dito na tayo at magtatanong tayo ngayon dito ng bigas na pakain sa aso. Pinlid yun. Oh, tanong na dito kay Madam. At nang para malaman natin kung meron pa. Yun. Meron nga daw doon. Kaya lang, mahal. 42. 42 nga ang bigas dito. At ito, titingnan natin. Ganito ang itsura ng bigas na yan. Ito. Andito yan sa tabing are, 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 are. Yun. Bibilhin ko. 10 kilo ang kailangan ko niyan.
Hanggang doon. Yun, inayos na. Nakuha na, 10 kilo. Hindi na pakain pala sa aso, 42 na eh. Ay siya, nabili ko na. Lalakad na tayo. At least, nakuha natin ang dalawang hahanapin natin. Pakain sa aso at saka tubero. Yung tubero naman, aantayin ko sa bahay. So, pupunta na rin siya. Nagmumotor naman yon. Ito, akit na, pauwi na tayo. At nang para makapag-ready naman tayo ng mga gamit, kung anong bibilhin pa. Pagkat hindi, pabibilhin ako na ng kung ano-ano pa, edi yun ngayon ang gastos. Ito. Nasa ibabaw na tayo ng Luksuhin. Wala tayo sa Luksuhin. Dito na tayo sa may gulod. Ginagawa na naman dito ang karsada. Sinuswerte lang at tayo walang traffic din eh. Pag dumaan, laging ang atin ang natakbo. Kasi kuwan lang ito. Nakaplo. Umabot ako sa plo ng traffic kaya dire-diretso. Ito ay gulod. So, ito na nga. Andito tayo sa may gulod. Paliko na tayo sa kaliwa. Papuntang Balitok bago pa dumating tayo sa Barangay 1 ng Calatagan. Eto na, dumating na tayo. Dala kong pakain, yan ang nabili kong pakain sa aso, 10 kilo. Eto naman yung ginawa na dumating dito. Ito nga't gagawin na. At yon, kasi paghuhugpungin niya ngayon ito, ang pump na ito. At binilisan ko lang, hinahugot na rin to. At yan nga, nabunot na nila, kaya tinibag uli ang bato at binago. Ayan na, may kadugtungan na. So malalaman natin yon. Tinutuloy na niya ang dugtong-dugtong, pinutol na niya yung isang kapiraso na karugtong dahil hindi na pareha sa sukat ng tangke. Ay dito ngayon ginagawa na ni Mr. Lindon. At pag nayari ito, ay di tatakbo na. Yun. Eh, sinalpak na po. Nakabili ako ngayon ng kwan dyan. Hindi niyo na itanong, eh, binilhan ko pa ng ejector. At yung ejector na luma, nawala na pala yung pinaka ng return niya. May non-return valve sa gitna ng ejector, nawala na.
Yan, patente niyan. Patente.
So ito ngayon, nayari niya para matubigan, ayusin muna ito.
Kaya titingnan ko kung pwede pumasok na yung patente. Sayang yung
Hindi, ang iniisip ko ay para pag nagkakalag.
Lalagyan na ng mga kung ano itong mga glue na ito.
Oo nga. Hindi, pagdating ko naman dito, patente na.
Solvent.
Kasunod.
At pagka nailagay ito, tetestingin na.
Iba na dito.
So, nilagyan niya ito na itong bagong ball valve. Ball valve. Ayan pa rin ang siyang magpipigil para malakas ang daloy ng tubig at saka ang hangin. Yun. Sinalpak na.
Ito ay hawakan.
Dahil kung ang susundin niya yung isa, ay hindi pwedeng yun lang may tornilyo ngayon. So, isinama niya ito para dalawa silang nagkakan. Ito ngayon ang magiging regulator.
Yung patente natin.
Now, yan. Mga pinaggagawa. Yun ang check valve para hindi bumalik ang tubig.
Yan tayo.
Yan ang likod. Likod ng tubero. Panay ang silip, sukat dito, sukat doon, kung gaano ang uubusin. Yun, nung naikabit. Yari na.
Eh, pambiglaan eh.
Sa wakas, yari na.
How? Tagal punuin na.
Yun. Bakit ito na ngayon ay sumabog na?
Hiniga na.
Sumabog na uli. Mga kalods, nagsabog dahil naman sa ang aking tangke, matagal na na-stock, may butas na pala, hindi na napansin, kinakalawang na, noong natapos na, tumakbo na, inubos naman ng hangin nakakarga, yun, sabog. Wala na, gutay-gutay na, babaguhin nila. Yun, kita nyo na, ngangang-nganga. Ay di ito yung mangyayari, ito pwede na itong hatiin at gagawin barbecuehan na lang. Ay isang baka, ang kayang lutuin ito sa inihaw. Napakagandang ihawan. Ay kaso inakaw, ay di ang maggawa naman ito yung lintik din. Parusa rin. Benta mo na sa bakalan at bumili ka ng maliit na grill. Ay tamang-tama lang panlulutuin mong panidi manok. Ay ito'y pambaka na. Manok na lang. Masyadong mahal ito. Baka isang buo, napakamahal. Ganyan ngayon. Ay tamo ang kalawang. Kaya pala ganun sa tagal na stock. Ay siya, ito na. Ganyan na lang muna yan. At tatawagin ko lang tubero. Te-text ko. At hanggang dito rin lang, puputulin kong vlog dito. At saka uli tayo. Pagka uli gagawin na at may pambili na ng tangke, yun na, ang simula uli ng ayusin. Kailangan makabili ng bagong tangke. Ay magpapalimbos na naman tayo nito sa tubigan. Ipon na naman tayo. Isa, sige, hanggang dito lang kabayan. At shout out sa lahat dyan. Thank you sa watching. Thank you for watching.